Bago magkaroon ng Pacman o Filipino Flash, ay Luisito "Lindol" Espinosa muna ang palaging bukambibig ng mga Pinoy kapag boxing na ang pinag-uusapan.
Introducing Luisito Espinosa.
Noong 1980s hanggang 90s ay sikat na sikat ang pangalang Luisito Espinosa. Sa tindi nga naman kasi ng kanyang mga kamao ay talagang napakaraming humanga. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay at kasikatan, paano nga ba na ang Pinoy two-weight division world boxing champ ay nauwi sa pagiging isang dishwasher at carpet cleaner? Paano ngang dapat sana'y mayamang boksingero ay nagretiro at umuwi na lang ng Pilipinas nang walang ipon? Yan ang ating aalamin sa video na ito, dito lang sa Tagalog Kwentuhan TV. Huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para tuloy-tuloy ang ating kwentuhan sa mga susunod ko na videos. Si Luisito Pio Espinosa ay isinilang noong June 26, 1967 dahil nagmula sa pamilyang mga boksingero. Sa murang edad ay namulat na siya sa mundo ng naturang sports. At sa edad nga na 7 taong gulang ay nahasa na siya ng kanyang ama na isang retiradong professional boxer na si Dio Espinosa. Pagtungtong ng 14 anyos ay tumigil na siya sa pag-aaral para ipagpatuloy ang pag-ensayo sa Amerika. At sa edad nga na 21 years old ay nakamit niya na ang kauna-unahang world title na hinawakan niya ng 3 taon. 1989 ay sinurpresa ng Manileño ang mundo ng boxing matapos niyang i-knockout sa unang round ang WBA World Bantamweight Champion na si Kaokor Galaxy sa mismong teritoryo pa nito sa Bangkok, Thailand. Dalawang beses niyang dinipensahan ang WBA Bantamweight title bago ito naagaw ni Israel Contreras. Pero makalipas ang 4 na taon ay muli na naman siyang naging kampiyon at sa pagkakataong ito ay sa featherweight division naman. Tinalo ni Espinosa si Manuel Medina via unanimous decision para masungkit ang WBC World Featherweight title sa Korakuen Hall ng Tokyo, Japan noong December 11, 1995. Dito mas lalong sumikat ang ating kababayan dahil magmula 1995 hanggang 1998 na hinawakan niya ang titulo ay matagumpay niyang dinepensahan ng 7 beses. Tig-isa sa Mexico at Japan, 3 sa Pilipinas at 2 naman sa Amerika. Matapos nga ang impresibong pang-pitong depensa ng ating pambato sa kanyang WBC title na ginanap sa Amerika ay sinubukang organisahin ang mega showdown sa pagitan ng undefeated champ na si Prince Naseem Hamed at Luisito Espinosa. Pero ang kapanapanabik na laban sa pagitan ng dalawang kampiyon ay hindi natuloy dahil di umano ay umiwas ang superstar ng United Kingdom. Mukhang natakot ang nooy undefeated fighter at may hawak sa WBA WBO World Featherweight title. 1999, napilitang magdepensa na lang ulit si Luisito Espinosa sa iba at sa kasamaang palad ay naagaw na ni Cesar Soto ang hinawakan niyang WBC title sa isang dikit na desisyon. Itinuloy pa ni Espinosa ang karera hanggang 2005. Pero sa panahong ito ay hindi na halos inaabangan ng mga Pinoy ang kanyang mga laban dahil may edad na at madalas na ring matalo. Sa edad na 45 ay nagretiro na siya at iniwan ang mahigit 2 dekada niyang karera na may record na 47 na panalo. 26 dito ay natapos via knockout at may 13 beses na pagkatalo. Bagamat tinitingala noon dahil sa tagal niyang naging world champion, bumagsak din ang karera ni Espinosa at kasabay ng kawalan niya ng hanap buhay ay nawala na rin ang mga taong minsan niya nang nakasamang matikman ang tamis ng kanyang tagumpay. Bukod sa edad ay nagkaproblema din siya sa kanyang manager at promoter. Idagdag pa ang pakikipagdiborsyo ng kanyang unang asawa ay talaga namang napakasaklap ng sinapit ng dating kampyon. Matatanda ang December 6, 1997 sa pagdepensa ni Espinosa sa kanyang WBC featherweight title sa Koronadal City, South Cotabato kontra kay Carlos Rios. Ang dapat sanay premyo ni Espinosa na $150,000 US ay hindi pa naibibigay ng buo at halos $20,000 US lang ang naiabot sa kanya. Pagkatapos nga ng laban, dahil nga siguro sa pangyayaring ito ay hindi na muling lumaban sa Pilipinas ang tinaguriang Lindol. Ang naturang boxing event ay inorganisa ng yumaong promoter na si Rod Nazario, matchmaker Leto Mondihar at dating South Cotabato Governor na si Hilario de Pedro III. Noong 2015 lamang nagawang maipanalo ni Espinosa ang kaso para makuha ang kulang na bayad sa kanya. Kaakibat ang interes na abot sa halagang 17 million pesos. Pero hindi natin alam kung ibinigay na rin ba sa wakas ang matagal niya nang inaantay na premyo. Noong 2017 kasi ay sinabi niyang hindi pa raw siya binabayaran kahit pinaboran na siya ng korte taong 2015 pa. At dahil nga sa kakulangan ng ipon, napilitan si Espinosa na rumakit muna at pinasok ang iba't ibang klase ng trabaho gaya ng dishwasher, carpet cleaner, restocker sa isang malaking retail store at burger flipper sa isang fast food chain sa Amerika. Para makadagdag sa kita, umi-extra din si Espinosa bilang private trainer ng mga amateur boxers, kabilang na ang magkapatid na kapwa MMA o mixed martial arts fighter na sina Nick Diaz at Nate Diaz. Taong 2014 nang mapaso ang kanyang US visa at nawala ang kanyang trabaho sa Amerika ay tumawid pa Hong Kong si Espinosa at nanilbihan bilang boxing trainer sa ilang fitness gym. Pagkatapos ng unos at sunod-sunod na hamon sa buhay ng dating kampiyon si Luisito Espinosa ay unti-unti na ring bumangon at bumabawi sa buhay. Taong 2022, matapos ang mahigit 2 dekadang pamamalagi sa ibang bansa, ay bumalik na siya sa Pilipinas para manirahan kasama ang bagong asawa na nakilala niya sa Facebook. Oktubre 2023, si Espinosa ay lumabas at gumanap bilang si Roberto sa teleseryeng Batang Quiapo. Pero hindi lang ito ang kauna-unahan niyang role sa telebisyon, sapagkat napapanood din noon si Espinosa sa pelikulang Bagsik ng Kamao na pinagbidahan ni Edu Manzano noong 1997. At sa wakas, nito lang March 29, 2024, ang former two-weight division world boxing champion Luisito Lindol Espinosa ay kinilala at ginawaran ng parangal sa Philippine Boxing Historical Society Hall of Fame. Sa ngayon, si Espinosa ay patuloy pa rin nagtitrain at nagbahagi ng mga aral sa mga kabataang Pilipinong boksingero sa kasalukuyang henerasyon.